Yo mga paps, tanghali na. At solved na naman tayo kagabi. Medyo late na nga kami natapos sa session namin ni Master kagabi. At ayun na nga, muntik na naming naubos yung twenty-four pieces na beer. May tatlong piraso na lang atang natitira. At iniipon ko nga tong mga lata ng beer kasi may ten cents yan kapag pinalit. Basta kasi kami nagiinom ni Master, eh kailangan ubos lahat ng alak. Bawal daw magtira. At ayan nga, meron pang natitirang molo soup na ginawa niya kagabi. At syempre, alam na this, kung may hangover, ang masarap na ulam, eh may sabaw. Para sa akin kasi, kapag nag-inom ako ng kinagabihan, ang ulam ko kinaumagahan, eh dapat sabaw. At eto nga ang ating lulutuin para sa ating tanghalian mga paps, ang tinolang manok. Napaghandaan ko na tong mangyayari mga paps, kaya naggrocery na ako dati ng manok at sayote. At ayan, maghihiwa nga muna tayo ng ating mga sangkap na panggigisa natin sa manok. So meron tayo dyang luya, pangtanggal lansa, bawang at sibuyas. At pagkatapos nga tayo maghiwa, eh sisimulan na natin maggisa. So una muna natin gigisahin yung luya para matusta. Tsaka natin sunod yung bawang at sibuyas. Gisahin lang natin na mabuti yung mga sangkap para lumabas yung aroma bago natin lagay yung manok. At kapag natusta na yung mga sangkap, pwede na natin isunod yung manok para magisa naman. At habang ginigisa na natin yung karne, eh naglagay na rin ako ng mga pampalasa. Naglagay na ako ng paminta, magic sarap, at syempre patis. At habang naggigisa, e balatan na muna natin tong sayote. Mabuti at may nabili akong sayote. Nabili ko ata to doon sa Springvale nung naggrocery kami ni Cams. Mas mainam sanang sahog kung mayroong dahon ng sili, kaso wala. Kaya sayote na lang binili ko. Kahit papaya din sana ano, masarap din. Kaso hindi ko naisip yun. At ayan, mukhang malambot na yung karne ng manok. Pwede na nating isunod yung sayote para lumambot din. Igisa lang natin konti yung sayote. At pagkatapos niyan, magdagdag na tayo ng tubig para mapalambot na ng husto. At pakuluan lang natin ng ilang minuto at ready na ang ating tinolang manok. Wrap sa sabaw mga paps. Ayan mga paps, kain na tayo. Sabaw. Luto tayo tinola. Pangtanggal hangover. Mm. Sabaw. Ano to? Tay. Mm. Sabaw dyan. May sayote. Mm. Okay, comes. May sili. Sabaw nga muna. Sarap.
Ng patis.
Mm. Mm. Mm, sayote. Mm, init. <clears throat>
Time na, time na.
Kain na muna tayo mga